Porsyon kan Sagop Creek sa Barangay Concepcion Grande, Naga City, may maitom asin mabata na tubig subuot na nagbubulos. Barangay nagsurat naman subuot sa City Enro tanganing mabisita ang mga establisimyento sa saindang barangay na posibleng pigikanan kan maitom na tubig. Uya ang report ni Jessica Calino.
An maitom na tubig na ini na nagbubulos sa porsyon kan Sagop Creek sa Sitio Magdalena, Barangay Concepcion Grande, Naga City, may dara man na mabatang parong. Haros duwang semana subot ining pigtios kan mga residente na nakaistar sa lugar, miski ngani kan mga nakikiagi sana digdi.
Parang mabangungon, iba man, kakaiba man po ang parong. Di mo maano kung anong klaseng parong, basta maparong. Pirmi na po, ta ako ngani, kung minsan nagpaparong ko yan, na ano man ako kan dugo ko, ta masungot.
Bihira man kuta na daa ining mangyari, dati padikit-dikit sana. Alagad sa pagkakataon na ini, haloy na nagbulos an maitom asin mabatang tubig. Maray na sana ngani ta uminuran kasuodma, kaya nagmaray-maray an sitwasyon.
Ang makulog po sa dungo, lalo na ining mga aki. Kami nganing mga gurang na, garo malainon po pagparongon. Sabi ko, abot po yan duman sa may gaagian, lalabasan pa dyan.
Huli sa malain na parong kan kapalibutan, an anom na aki ni Lee, pigpapabalyo na muna daa ninda sa saiyang panugangan.
Iyo po si bunso ko. Ito ang nagkabag si tulak niya. Ta, si mga ano dyan, sa sobrang parong niya. Ayo, ang sana, dai na po maulit. Tapos kung sain man to hali, sana maaraman kung sain siya nagpoon.
Nakaabot sa may Zone 1 an maitom asin mabata na tubig. Nai-report naman daa ini sa barangay kan nakaaging Miyerkules pa.
Naggibo na po kitang surat sa ENRO para po ngani mabisita si lugar and madumanan po si, and mapasimbag po si establishment na naggibo kaiyan.
Nagtutubod an barangay na posibleng commercial establishment an piggikanan asin nagkausa kan maati na tubig. Alagad dai pa madeterminar kun arin sa mga ini. Pigbisita naman kan mga kabuhan kan Naga City ENRO an lugar para mag-inspeksyon. Asin sa ngunyan, nakikikoordinar naman sa Provincial Environment Management Office para sa magkakanigong aksyon asin interbensyon sa nasambit na sitwasyon. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia.